Okay po, magtagalog po tayo. Unang-una po, lalo na po sa rate ni Elias. Actually, yung sa rate na yun, sir, si Elias po, ang Elias Band po, meron po tayong accounting department. So, yun po yung magbabalance kung naaayon po ba sa expenses yung rate nila at saka naaayon din po ba sa market yung price na yon.
Mm.
Actually, sir, yung lahat-lahat po ng staff ng Elias Band kasi lumalaki na po yung Elias
Mm. So Elias ba na ngayon, ma'am?
Production. Elias JTV, Elias J.TV Band.
Excuse me, ma'am.
Yun po yung
Wala nang Kalumad. Wala nang Kalumad.
wala po, we are competitors already. <laughs> So, yeah.
Lininaw ko lang, ma'am, no? Dahil baka sabihin pa nila na konektado pa si Elias sa Kalumad Band. So ngayon, hindi na po sa binanggit po ninyo, okay?
Yes po, hindi na po. Actually, si Elias po, sir, is ano po siya doon, part-timer po siya doon sa ano, nag-part-time siya sa Kalumad. Actually, yes po, wala po silang kontrata.
Ah, ganun ba? Opo, opo.
Kung may gig, pupunta po siya.
Mm.
Pero about sa, wala po, walang kontrata.
Ah, walang kontrata?
Tapos, yes, ang yun,
Dako. Yo, liwanagin natin, ma'am. Sa inyo ngayon, may kontrata po at nakita po namin sa mga ano, nung mga nakaraan na signing po ng kontrata.
yes po. Yeah.
Ayan po.
Yes po, may kontrata tayo kasi yun yung unang basihan natin. Meron tayong black and white.
Mm.
Kung ano man mangyayari, mayroon tayong panghahawakan.
Mm.
Lalo na po sa mga member sa banda para po mayroon din po silang panghahawakan na pagdating sa akin, na secure po sila.
Mm.
Ayoko din po silang malagay sa alanganin. So, ngayon sir, actually ang rate doon ni Elias, actually ang Mindanao nilagay namin ng 200,000.
Mm.
200,000 po ang Mindanao ngayon kasi they are 30 personnel na sila. Ay yung staff. Kasi may banda, mga band player, then they have a security, and we have accounting department, then we have the communication department, we have the marketing. Kasi in the future po, dapat meron pong marketing and sino pong magbabalance para po kasi ang gusto po ng band member, meron silang ma-improve nila yung sarili nila, yung career nila. Gusto nila na meron silang mapatunguhan. Kasi they are ano pa eh, bata pa kasi sila, sir. Gusto nila na meron silang future. Gusto nila, pinaghirapan nila, so dapat meron din silang mapatunguhan.
Mm po.
Kung ang gusto nila po is Yung price na market po is ano po yon yung parang kasi sir, sobrang laki talaga ng production ngayon ni Elias kasi dumudukot siya ng tao, lalo na sa, imagine sir, sa Mindanao po, ang sa Mindanao, sobrang layo yung bibiyahe niya, 8 hours to 11 hours.
Po.
Tapos maghati-hati sila dun sa 200,000 then expenses. Yung ano po, actually merong booking doon sa kay Kalumad Band. Kung ano man yung transaction ni Kalumad Band, hindi po alam ni Elias yon. Hindi po niya alam kasi yeah.
Okay. Ayan yo, maliwanag yan ha. Kung ano man transaction ngayon ng Kalumad Band, wala na po, hindi na po kaugnay o wala na, putol na po ang tali nila ni Elias dati, no?
Yes po, yun na po nga bakit sila nawala doon, sir, kasi hindi, walang transparent, sir. Even though na ngayon may merong ano, tomorrow may gig sila. Actually, ngayong gabi pa lang nila malalaman na meron silang gig or meron silang concert. So, ang nangyayari doon sa lahat ng transaksyon, hindi po alam ni Elias yan. Lahat ng ano, lahat ng anong transaksyon ni Kalumad doon sa mga organizer o sa mga client about sa mga bookings, walang alam po si Elias doon. Wala po siyang pinipirmahan. Kung meron siyang pinipirmahan yung sa Masbate, aware po siya doon, pinupuntahan po niya, obligasyon po niya yon, obligasyon po ng Elias Band.
Po.
At saka,
Kailan po yan sa Masbate, ma'am?
I think July or June. I think June.
Ah.
Yeah.
Bukod doon, ma'am, wala pang schedule si Elias, no?
Tapos, meron sir, I think, hindi ko maalala kung anong date yon, anong number of date yon kasi si Elias talaga ngayon, sir, even though na tumaas yung rate niya, tumaas yung rate niya is marami pa rin siyang booking. Actually, in one day, makakatanggap kami ng thousands inquiries.
<laughs> Isa na nga yung grupo namin, ma'am. Gusto namin i-book si Elias, pero baka busy po. Kakayanin naman siguro ng grupo ng 200,000, sinabi po ninyo. So baka mapagbigyan naman tong grupo dito sa may 3rd district po ng Davao.
Sige po sir, hanapan po natin ng ano, hanapan natin ng time kasi alam mo sir, and sa Visayas din nagbigay tayo ng 300,000 na TF.
<laughs> Opo, ma'am.
Then sa Luzon,
Tinimbrihan kami, ma'am. Baka Mayo 1 daw, ma'am, sa birthday.
ala sir, pasensya ka na, may fully book si Elias ng Mayo.
Parang, oh. <laughs>
<laughs>
Ah, ganun po ba? Grabe talaga, no?
Yes po.
Sikat na talaga yung kumpare natin.
Kaso, oo nga, hindi ko nga alam kung makayanan nila kasi sabi ko naman, every Monday po yung rest day nila, hindi ko po tinanggap na Monday. Tapos, about naman dun sa ano, actually hindi ko maintindihan sir eh. Bakit yung Kalumad, Posted ng post doon sa ano, post ng post doon sa Facebook.
Po.
Actually sa ano, sa Elias Band, wala silang naririnig na nagpo-post kami, meron kaming paninira. Wala po, ang gusto po namin tahimik. Kaso nga lang, nauna siya doon, siya yung nauna doon sa Facebook. Nag-ano siya doon, maingay siya doon, tapos hindi na lang namin pinatulan kasi kung papatulan namin, magulo po. Tapos ang sabi ko naman, we are professional to deal with it. Then,
May nag-text dito, ma'am. Sa ganda mo nang yan, ma'am, wag mo daw patulan.
<laughs> Sir, wala na po tayong oras dyan kasi marami pong nangangailangan sa oras natin.
Ma'am, may nagtatanong dito, ma'am. Ma'am, pinalabas din nila na medyo may namamagitan daw sa inyo ni Elias. Totoo po ba yun, ma'am, o hindi? Para maliwanag po ito, ma'am. Oo.
Actually, sir, yun na yung ginamit ni ano, kasi ginamit ni Edward nung ayaw ko kasi mag-sign si Elias ng ano, ng kontrata doon sa kanya. And dahil doon sa bookings, alam mo yung bookings niya until December, patay-patayan, sir.
Opo.
So ngayon, hindi ko siya pinasign. Ginulat niya ako na meron daw, ipakilala daw niya ako sa publiko. Actually, I just only know.
Ayun.
Yeah, yun yung panggulat niya, yung pananakot niya. Actually, hindi naman ako takot nun, sir, kasi nakilala ko siya noong March 3 pa lang. Hindi ko siya kilala ng lubusan. Actually, hindi nga kami nagkasama ng mag-bonding, no? Hindi po. Tapos, bigla siyang, sabi niya, ipakilala niya ako sa buong mundo. So, ipakilala niya ako, uubusin din niya ang pera niya.
Yun po.
Yes po. Actually, sir.
Oh, na-capture ko yun, ma'am. Na-capture ko yun, ma'am. Kaya pinilit ko talaga makita at hanapin yung ano po contact ninyo. At salamat naman at po maging balanse po yung atin pong pagbibigay po ng impormasyon sa tao. Dahil lalo na ngayon, kilalang kilala si Elias. At alam ko, ma'am, tumatakbo din po kayong isang public officials para maging transparent po ang lahat.
Yes po.
Okay po, go ahead, ma'am.
Yes po. Actually, ang sagot ko doon, sir, buti alam sila, alam nila. Kami, hindi pa namin alam. <laughs> Kasi sir, sobrang busy namin.
<laughs> Galaw, go.
Alam mo, sobrang busy namin.
Oh, sige, sige.
Siguro kung may jowa ako, nako, hiniwalayan na ako noon. Kasi alam mo
<laughs> Wala na, no time for love na, no?
yung, yeah, yung gawa.
<laughs>
Kasi alam mo, sir, sila lang naman sa Facebook lang naman sila nagkakagulo ng may namamagitan daw kami sa amin ni Elias. Actually, okay naman yung relasyon namin ng partner, live-in partner ni Elias.
Pero alam mo, ma'am, pag wala lang si Ma'am Abigail, talagang ririto namin talaga si Elias sa'yo, ma'am. Kasi nasa magandang kamay po yun. Pero sige lang po, ma'am. <laughs> Kaya na po.
Actually, yeah, actually sir, sa ngayon, wala pa tayong oras dyan kasi ngayon,
Opo, opo. Tama, tama po. So maliwanag po yan. Ha? Kayo, mga chismosa, chismoso, nakinig sa atin ngayon sa live stream at radyo po, no? Abay, wala pong oras dyan.
buti, oo nga sir, sabi ko, Tawanan na lang kami lahat kasi, buti alam sila na meron akong love life, eh, ako hindi ko alam."
Oh. Ah. <laughs> So ma'am, nabanggit po ninyo na kinuha po niyo yung banda sa grupo ni Elias, perform sa birthday ninyo.
<laughs> Yes po.
So kailan po yung birthday ninyo, ma'am? Para maliwanag naman at marinig ng taong bayan. First, siguro po kayong nagkita nung request po ninyo ang Elias Band sa birthday ninyo po.
Yes po, noong March 3 po, 2025, yun yung birthday ko, 29th birthday. So, doon po kami nagkakilala. Doon ko rin kilala si Lord.
Single ma'am, taken ba daw? Eh, may sinabi dito, single ba daw to taken? <laughs>
Depende. <laughs>
Kaya nga ma'am, no, nga, lumabas ang isyong ganyan, ma'am. Sige ma'am, tuloy ma'am. Sige ma'am.
Actually yes po, yun na nga po yung maraming lumalabas ng mga issue ngayon, sir.
Nagkikimarites lang yung iba. Okay.
Actually, kung papatulan ko dun, sir, dadami yung wrinkles ko. <laughs>
<laughs> Ay, wag ma'am, 29 years old. Mahaba pa yung ano dyan ma'am, sa ano talaga.
Yeah, actually
Oh, at sinabi po ninyo, ito kasing tanong ko ma'am, kasi nabanggit niyo kahapon, no, na 17 years old, sanay na po kayo sa mga negosyo katulad ng construction at iba pa.
mm,
At wala talaga sa isip niyo yung showbiz o showbiz naman talaga to dahil naging endorser na si Elias sa isang dental doon sa Manila, pero mga Bisaya rin.
yeah, yes. Yes po.
So first time niyo po ma'am. So alam ko ano pong adjustment na gagawin po ninyo at ginagawa niyo sa ngayon, ma'am?
Actually, sa ngayon, sir, sa akin na when I was 17 years old, yun nag-start ako ng business. Until now, present. Ang pagkakaiba lang doon, sir, yung nag-adjustment ko doon, yung buhay ko naging ano, yung, sa ano, in media na naging, open na lahat. Yun lang yung adjustment, yung mga bashers, kung paano ko i-handle, yung may yeah, actually wala ng privacy 'cause the way nga lalabas kami, wala ng privacy.
<laughs> Tama yan, ma'am. Oo, tama. Oh, habulin ka kasi talagang ito yung manager ni Elias.
So
So may issue, ganun ang mangyayari niyan, ma'am. Oo.
<chuckles> tapos yun lang yung adjustment, yung mga sa pag-manage naman, yung marketing, basic lang naman sa ano, sa akin, sa tingin ko na basic lang sa akin yun kasi actually first time ko na ano, na humawak ng show business. Kasi before hindi ko kasi inakala na malaki pala 'tong market, akala ko maliit lang. <chuckles> So, yun po yun, actually yun lang naman yung adjustment, sir.
Itong nangyari ay talagang ano na rin kasi naawa talaga sila kay Elias. Dahil idolo nila eh.
Yeah.
Biro mo, 3,000 lang pala. Ang iba nga sabi, manghornal na lang ko. Alam mo ba yung manghornal, ma'am?
Ano, unsa na yung mga hornal, sir?
Yung mang ano, mangbunot bitaw kanang manghagbas na lang.
Ah, mangunot.
Oh.
Yeah.
<laughs> Manghagbas na lang ko sa 3,000. So inana gyud ay ma'am ang gihatag nga sahod sa Kalumad Band sa iya, ma'am.
Kabalo ka, sir, mao ni ang nahitabo, sir. Kanang dito sa Iliga ay no, dito sa Kidapawan, I think Kidapawan or Davao.
Mm.
Ang last week nagpa-blotter po si Elias at saka buong banda doon kay Edward.
Mm.
Kasi nung siningil na nila yung bayad ni Edward for tatlong tugtugan ata or limang tugtugan, ilang ilang gig yon.
Ganon, oh. Mm. Mm.
Alam mo sir, nainsulto po sila. Merong dalawang band member, si Edward may 9,000.
Mm.
Pinalo niya sa mukha ng isang band member yung 9,000.
Mm.
Yeah.
Pero, oh, at tapos ma'am, ano daw ma'am, naghingi man daw siya ng sorry. Oh, naghingi daw siya ng sorry noon.
Humingi siya ng pero sir, itong sasabihin ko sa kanya sir, nanghingi siya ng sorry doon sir.
Oh. May mga tumawag yata, mama. Oh, wag muna kayong tumawag kasi busy pa kami. <laughs> Sige, sige ma'am.
Ano sir,
Mm.
actually sir, mabilis lang naman manghingi ng patawad sir, manghingi ng tawad.
Mm. Tama, tama. Oh.
Pero sa harapan ng asawa mo, sa harapan ng pamilya mo, nandoon sa harapan ng maraming tao, sasampalin mo ng pera na pinaghihirapan nila, tapos papakyuhan mo, nagde-dirty finger ka doon.
Mm. Nag-dirty finger pa daw, ma'am. Nag-dirty finger daw. Oh, anak ng siomay naman, oh.
Actually sir, naka-sign yes sir, naka-sign po sila ng kontrata.
Mm. Mm.
Naka-sign na sila ng kontrata. Sabi ko, "Hindi na yan sa'yo yung tao, wala kang karapatan para i-dirty finger mo yung tao tapos sasampalin mo ng pera ng pinaghihirapan naman nila."
Mm. Sino sinampal niya, ma'am? Elias, ma'am, o yung kasama niyang banda, grupo?
Kasama niyang dalawang banda sir, tapos yung, yes po, at saka si Elias naman pinapakyuhan, pini-finger, ano niya tapos yes sir, sabi ko naman hindi puwede gano'n, tapos pinagbantaan siya dun, yung naka-record ng ano, record ng voice record, yung pangyayari doon.
Ah, ganun ba? Mm. Mm, ganun ba? Mm. Mm. Mm.
Tapos, sabi ko naman wala siyang karapatan ganunin yung tao kasi sobrang pagod sir, eh, 10 hours yung biyahe niya galing pa sila ng Bohol, galing pa sila ng Jose Dalman, going to Davao, tapos gano'n yung gagawin mo tapos siya hindi man lang siya sumama.
Mm. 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 Mm.
Tapos pinaghirapan nila yun, tapos ano naman sir, eh, yun parang, na-disappoint yung banda, actually marami siyang banta, pero sabi ko dapat 'wag muna i-media, dapat ano muna tahimik muna kasi hindi naman yun yung solusyon.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Dumadaan yung mga helicopter ko dito, ma'am. Sige lang, tuloy lang, ma'am.
Tapos ano naman sir,
<laughs> Sige. Oh. Ah, popo.
yung, daming issue din dun about yung mayroong dummy account kay ano, kay Kari.
Mm.
Actually, sa ngayon, sir, ang hiling lang talaga ng buong banda is transparency doon sa Kalumad Band. Pero hindi magagawa ni ano yon, ni Kalumad, hindi po sinasabi sa kanila. Hindi po alam ng rate nila doon kasi minsan bigyan sila ng 2,000, bigyan sila ng 3,000. Hindi po nila alam.
Ah, grabe naman. Oo.
Tapos ngayon, sir, gusto nila ng meron silang assurance na pinaghirapan nila kung magkano ba talaga yung matatanggap nila. Kasi depende daw sa mood daw, sir, eh. Yun ang sabi eh.
<laughs> 325 na po, ma'am.
Yun.
325 na po sa lahat po ng ating mga suking tagapakinig ng mga late tuners. Kasama po natin, no, ang atin pong maganda na talent manager po ng Elias Band, no, ngayon, no.
<laughs>
So si Elias daw ay hindi na po konektado sa Kalumad Band. Ito nga yung pinag-usapan namin.
Yes.
Kaya ngayon po, salamat po, ma'am, at maliwanag na po ito sa lahat. Ma'am, may mga 5 minutes na po tayo, ma'am.
Yes po.
So ano pang hindi ko na itanong sa yung importante na dapat niyo pong sabihin, bigyan po natin ng pagkakataon si Ma'am Beverly, no? Na sabihin po niya ito sa lahat po na nakikinig sa atin at lalo na sa ating live streaming po ngayon.
Actually, ang masasabi ko lang in behalf of Elias, as a manager of Elias, sa lahat po ng mga nag-booking doon sa Kalumad Band, even though na hindi namin responsibilidad iyon, pagdating po, kung ano man transaction nyo kay Kalumad, hindi po kami makikialam doon. Pero lahat po ng schedule noon, nakapa-reserve nyo ng slot ninyo. Kayo po ay priority, naka-reserve po kayo noon kahit wala kayong down payment. Naka-reserve po kayo doon, sa inyo po yung slot na yon, hindi po namin binibigay sa iba. Pero meron po tayong rate na sinusunod sa naaayon at yung sa about sa computation. At kung meron mang fake account na gumagamit sa pangalan ko, humihingi ng down payment, hindi po yun sa akin kasi lahat po ng payment na receive, dinidiretso ko po sa account ni Elias. Lahat po ng payment, lahat po ng income ni Elias, dinidiretso ko po sa Elias J. Band. Wala na pong iba, even though sino yung manghingi ng GCash, hindi po yun sa amin, fake account po yun. Yes, hopefully aware po kayo lahat na si Miss Beverly, Pumikpik Labadlabad, hindi po ako tumatanggap ng any payment na papunta sa account ko about sa Elias sa J.TV Band.
<laughs> Opo, opo.
Ako po ay dinidiretso ko yan doon sa account ni Elias for transparency kasi they deserve naman to know. Then, lahat-lahat po ng mga bookings, lahat po na nagrereklamo na mataas ang rate ni Elias. Actually, hopefully you understand kasi paano ko po i-sustain, paano ko po i-maintain, paano ko po i-improve yung career nila kung puro naman po tayo lugi. Hindi po magsusustain yung company kung isusulong po natin sa lugi. Kasi kung marami din nagsasabi, sir, kasi apelyido ko po, Labadlabad, baka daw lahat ng ulo nila maglabad.
Mm.
Yes. Actually, sir, ang masasabi ko lang po doon, kung honest ka naman, yes po, at kung transparent ka naman, yes po, kung transparent ka naman po, kung wala namang masamang ginagawa, kung gusto mo ng transparency, gusto mo ng improvement, pagdating kay Miss Beverly, pumikpik labad-labad, hindi po maglabad ang ulo nyo.
<laughs> Mm. <laughs> Ayun. Mga kilala natin. Opo. Mm.
Kung gagawa po kayo ng problema, gagawa po kayo ng yes po, kung gagawa po kayo ng problema or gagawa kayo ng hindi kakabuti, maglabad.
<laughs> Maglabad. Mm.